Positibo ang naging reaksyon ng mga agri-groups sa pagkakatalaga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kay Secretary Francisco Laurel Junior sa Department of Agriculture. Yan ang ulat ni Sue Jin Kim.
Welcome sa ilang agricultural groups ang appointment ni Secretary Francisco Tiu Laurel sa Department of Agriculture. Sinabi ni Attorney Asis Perez ng Tugon Kabuhayan na matagal na nilang panawagan na magtalaga na ng mamumuno na makakatugon sa mga suliranin lalo sa food production.
He understands production very well. Uh, he understands post-harvest uh, very well. And he understands, uh, of course, yung tinatawag nating marketing. Yung kasi yung mahalagang elements for a for a uh, for uh, a secretary to have the knowledge that he should have para ma-manage niya yung napaka-importante.
Naniniwala din si Perez na dating B F A R Director na magagamit ni Tiu Laurel ang kanyang kasanayan para matulungan ng Pangulo na maibaba ang presyo ng ilang agricultural products.
With the Secretary Frany around, his uh, knowledge, immense knowledge and experience in managing, uh, uh, of course, his own business will come handy in uh, the man in managing the affairs of government. Kasi alam naman natin, pagdating sa efficiency, uh, yung private sector is known for uh, managing resources efficiently. And so uh, we are uh, very confident that they will be able to uh, steer the, the department very well.
Ayon naman sa Federation of Free Farmers, handa silang makipagtulungan sa bagong kalihim at umaasa sila ng agarang aksyon sa kanilang mga hinaing. Para naman sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, umaasa silang tatalima si Laurel sa mga direktiba sa kanya ng Pangulo. Halimbawa, ang pagtangging mabawasan ang taripa sa mga imported agricultural commodities. Ayon sa bagong kalihim, kabilang sa mga unang hakbang niya sa kagawaran ang modernisasyon sa proseso ng trabaho at pagtutok sa food production. Sujin Kim, para sa Bayan.